Alam mo ba sa posibleng magiging unang taon ni Bryce James kapag nakapasok na sa N B A, ay baka ngayon na din ang magiging last year ni The King LeBron James. Well, nakapasok na sa N B A si Bronny James at baka nga sa next year ng twenty twenty-six draft ay eligible na din ang isa pang anak na si Bryce James para sa twenty twenty-six N B A draft. At kung magtutugma man itong kanilang timeline ay mataas ang kanilang tsansa na magsama-sama sila sa iisang team or iisang court bago nga dito magretiro si LeBron, kahit nga ba na forty years old na itong si L B J at papasok na itong ika twenty-three year season sa N B A, baka sakali magbago pa ang kanyang ngang isip para din kay Bryce James. At dahil na nga dyan, maari din ito ang maging huling taon kung ito ang kanyang magiging primary reason. Pero sa realidad ay marami pa talaga ang pwedeng magbago kung iisipin pa niya ang kanyang anak na si Bryce na makalaro. Kahit sa isang taon lang man, sa ngayon naman ang kupunan na Los Angeles Lakers ay may desenteng lineup naman. Pero hindi pa naman natin masasabi na best in the West ito. Dahil hindi pa naman nagsisimula ang regular season, hindi ba mga idol? Anyways, wala naman masama doon at kailangan na nga gumawa dito ng Lakers ng desisyon for the long run at hindi lamang ito sa usapang susunod na taon, kahit pa sabihin natin may Luka Doncic pa sila na papasok pa lamang sa kanyang prime age at hindi nga nila pwedeng sayangin ang pagkakataon na ito. May balita din talaga, nagmula naman ito sa Clutch Points mga idol, na ito daw ay posible na nga lang daw niya ito inaantay si Bryce James makapasok sa N B A at maranasan niya dito makalaro kahit man lang ng isang season bago niya dito i-announce ang kanyang pagreretiro dito sa N B A. At malapit na nga itong makapasok sa N B A. Well, maganda pa rin naman pinapakitang production dito ni LeBron mga idol, hindi ba? Sa nakaraan season nga lang eh pumasok pa ito sa M V P ladder at nakasabayan pa itong mga mas batang players katulad na lang nila S G A, Jokic, Giannis at Tatum. Well, hindi naman dito birong makapasok dyan, lalo na nga sa isang forty years old na basketballista. Dahil kung ikukumpara naman natin ito sa mga lakas ng teams ngayon, katulad ng Houston Rockets, Dallas Mavericks, Los Angeles Clippers, Denver Nuggets at ang nag-champion na O K C, ay mahirap pa rin talaga magsalita kung sapat na ba ang nabuo nila roster ng Lakers at hindi rin papahuli dyan Timberwolves, Warriors, Suns, Spurs na hindi naman kasing lalim ng mga lineup pero may roster pa rin naman mga ito na pwede makipagsabayan. At kung patungkol naman sa relasyon ni LeBron James sa team niya na Los Angeles Lakers ay hindi na nga ito katulad ng dati dahil hindi nga ito tinuturing na franchise player at hindi nito binigyan ng contract extension ngayon off-season katulad sa mga nauna niyang taon, which is understandable naman ito mga idol. Saan ka naman nakakita ang franchise player mo ay papasok na nga sa kanyang year twenty-three? Wow, nakakabilib hindi ba? Well, si LeBron lang naman unang nakagawa niyan. At ang West ay karamihan ng mga teams talaga dito ay malakas, kaya maraming factor ang pwedeng mangyari bawat team. Huwag kakalimutan subscribe mga idol at i-share mo na rin ito sa tropa mo.